Dito ka na lang.
Walang tanghalian bukas.
Wala.
Hapon na ulit ang kain bukas.
Uy, grabe naman yun. Wala.
So kami lang ni Kuya Ponggoy, magmumukbang kami ngayon guys.
Oo, kami na.
Dalawa lang kami.
Nakuha na mo yan.
Ngayon namin susubukin kung sino talaga ang ano guys, kung sino ang tatagal sa amin ni Kuya Ponggoy.
Bahala kayo sa buhay.
Grabe yun, oh.
<laughs> Kuys, pero nagpaalam naman ako sa parents ko na okay lang naman daw. Basta umuwi lang ako ng buo. <laughs> Pero sa tingin niyo guys, <laughs>
Kaya pa natin. <laughs> Ito ba, Koys? Yan na lang muna.
Tama na, baka di natin kailangan taas-taas na yun.
yan lang muna kuya. Oh, ang taas. Kuya, baka lahat tayo magsikapit na sa batok natin. Pero bago tayo kumain, sabay-sabay muna tayo magdasal kuya.
Lord, maraming pong salamat sa pagkain ito.
Dahil,
Okay, let's pray.
yan, let's pray.
Kalakasan po namin pangangatawan, magamit po namin sa tunay na hindi po lahat sa pagkakita po sa ng pangalan ng Panginoon Jesus. Binabalik ko namin sa pinakamataas na papuri, pagdakila at pasasalamat. Pangalan ni Jesus, Amen.
Amen.
Amen. Okay, first meal of the day.
<laughs> Si Sharon.
Chicharon. Yan. Dahil usong-uso ngayon ang chicharon, makikichicharon din kami.
Oh, guys.
Tsaka ito, oh.
Oo.
Oo.
Ayan, oh.
Sharon!
Walang, oo.
Suka, oh. Gawa ni ano to?
2 dekada.
Ni Papating. Oo, 20 years ng babad yan.
20 years yan, grabe. Kita niyo sa loob, may mga gumagalaw-galaw.
Oo, kaya tinan niyo ang kulay, oh.
Ay!
Ayan guys.
<laughs> Ay, hindi, walang ganun.
<laughs> Walang gano'n.
Pinaghalong pawis at dugo.
Una-una na lang.
Oo, yan ang secret ingredient.
Una,
Una-una na lang.
Oh.
tong chicharon na to, guys.
Siyempre.
Bawal, paalala po, bawal po sa mga high blood to, guys, ha?
Grabe na talaga ito. Dito.
Ay!
Apo, uy, kumain na kayo dito.
Uy, kumain kayo!
Magpupuan na kayo.
Ito, magsisawsaw na kayo dito sa, ano, sa suka.
Ang una na, mali ako ng kagat. Doon pa sa masakit.
Grabe yun, oh.
<laughs> Masakit po ang ngipin.
Sakit ngipin ni Boss Benok.
Hindi, kasi napag-usapan namin kanina talaga ko sa biyahe. Sabi namin, Kuys, di ba masakit yung ipin niya, no? Kuys Benok, ba't hindi yung crunchy yung kainin natin?
Ito nga, may manipis na yung binili talaga, oh.
<laughs>
May malambot naman eh.
Oo.
Ano guys, grabe oh.
Grabe.
Ito yung nilalagay sa munggo guys, grabe.
Ay, wait lang, ting. Ting, ting.
Susunod dito, ano yung malaking chicharon din, may nakita akong video ganun.
Oo, yung malaki grabe yun.
Ah, kay Ninong Ry, ang binili niya na
Ay, ang sarap ng sawsawan.
balat na mismo ng ano, balat na mismo ng baboy na ang laki-laki.
Ay.
Gawang chicharon.
Paano ba ginagawa ang chicharon?
Balat ko eh. Tapos ayun laman, no?
Hindi, paano niluluto?
Sarap.
Pinrito. Piniprito.
Prito lang? Nagiging chicharon na?
Hindi, ano yan, unang salang mo na.
Tubig? Ay ba?
Tapos kapag medyo, yung bang puti pa rin kasi yan eh. Ilang salang kasi yan para maging ganyang ano.
Pero puro prito lang lahat.
Pero prito lang.
Ah, walang laga.
Kaya pala grabe yung oil nito, no?
Wala, ay hindi, ano,
Wala ko.
Hindi na to nilalagyan ng mantika, di ba?
hindi ko lang alam kuya.
Hindi na nilalagyan.
Hindi, naka ano yun kuya, nakalublob sa
Nilalagyan ko ito ng mantika.
Ay, lalagyan pa to?
mantika yan.
Deep fry to, deep fry talaga.
Ah, akala ko kung saan magmamantika.
Ay, wait lang, wait lang. Kasi may mic ako eh.
Ay, sorry boy.
Ay,
Ay.
Ay, oo.
ASMR.
Wow!
Sinampal kami ng kahirapan, guys.
Sarap.
Tapos di gumagana, no?
<laughs>
Hoy, 150 yan.
Dati ang mumura lang ng chicharon.
Mahal na ngayon?
Ngayon
Ako, wala tayong tubig.
Mapapamura ka na ngayon.
mapapamura ka na sa presyo.
Mahal na eh.
May tubig na dala.
Ano to?
Uy, ikaw palang may dala tubig.
Magkano to? 100 plus yung isang ano. 170 ba? 180?
Yun guys, medyo nakakahilo.
170 na yata isang balot.
King and high blood pala ako.
Ano ba ito, bagnet?
Ata.
O, bagnet chicharon. Batok-batok dito.
Kapit talaga, guys.
Grabe.
Magkapit-kapit tayo, guys. <laughs>
Tagay mo na, Teng. <laughs> Tagay mo na.
Gusto ko nilambot lang.
Ito, may merong malambot.
Ay, malambot lang ito. Mga ganito.
Yung medyo may laman, matigas-tigas.
Sobrang lambot naman.
Ako, nakakahilo.
Sarap.
Ito yung ano.
Magkaibang ano yan?
Kaya nyo guys yung laman.
Yan guys,
Oh.
Mas masarap yung isa.
ano, wala tayong BP. <laughs>
Ay, dala mo yung pa-BP?
Pork chop talaga siya, guys, oh.
Hindi ah.
Hindi. <laughs>
Balat. Tapos laman.
Dapat dinala nyo.
Dapat nagdala kayo pambenta.
Para content din. <laughs>
Oo.
Ano guys, oh.
Grabe, oh.
Sukatin mo yung BP mo nung bago ka kumain, saka pagkatapos
Oo,
Tapos yung pagkatapos
kumain.
pagkatapos na.
kumain.
Sayang, nakalimutan natin.
Paunahan na high blood, no? Saka pataasan.
Maantay ka pa naman namin.
Hindi, meron.
<laughs>
Meron doon, nebulizer.
Nebulizer. Pag naghihina na ngayon ah.
Pero guys, nandito kami sa isang ano, abandoned na village. Tapos, eto, yung background, makikita nyo naman kung ano nasa likod namin yan. Sobrang mahabang bahay hanggang papunta doon sa dulo.
Andiyan po yung mga kapitbahay namin.
<laughs> Kaya tumitingin-tingin kami sa
Kain po kayo.
Hindi na kasi pinatuloy ng papa ni Beno.
gilid-gilid.
Kaya nga.
Hindi kayo maniwala, ano lang yan, yung green background lang yan.
Ay, be, baka masagi mo, ha?
Ay.
Guys, yung kurtina to.
Baka masagi mo, baka sagiin, ha? Baka maano tayo.
<laughs>
<laughs> Baka maano tayo. Green background pa lang naman yan.
Didibang ka na naman, Teng.
Ang lupit na, oh.
Gusto mo madibang ka na naman?
Ay!
Ang haba kasi ng video mo eh.
4, 50 minutes. <laughs>
2 minutes eh.
Buti yung nag-review tuloy, ayaw na ituloy eh.
Hindi mo talaga in-edit out yun?
Yung bago.
Ah, talagang sinalpak mo lang.
Wala talagang green background yun.
Meron, kuya.
Mm.
<laughs>
Yung mukha sa puno, lola niya yun eh.
Hirap ng ginawa doon ni Sir Ting. Pero yung green background nakadikit sa likod niya.
Habang nagalaw ako, guys.
Oo.
Ang galing na.
<laughs> Ng background.
Ito maganda.
Diba?
Uy?
May nag-sponsor sa kanya nun.
Oh?
Alin?
Siya yung pinakauna nagkakaroon ng sponsor sa amin.
Ha?
Lupit!
Parang babae.
Hmm? Hindi, parang hayop narinig ko eh.
Parang babae.
Ah, parang ganon.
Hindi, babae.
Ang...
Magkaiba tayo ng narinig. Parang hayop yung narinig ko.
Babae.
Ah, sabi niya gano'n.
Uy, sa kanan ko tayo narinig ko.
Uy, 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 uy.
Uy. <laughs>
Kain lang po.
Kain tayo, guys.
Nagulat na ako dun, oh.
Kung gusto yung
Ano?
Kanina ko ba may naririnig na babae?
chicharon, manghingi kayo.
Dito.
Charunan lang tayo.
Lola.
Hindi, baka sabi niya, pengi ako.
Hindi, sa kinikilabutan ako.
Eh, kasi yung ano pa naman ito, crunchy, no?
Mm-hmm.
Sino ba?
Ayaw tumingin dun, oh.
Oh, babae.
Napakadilim.
So siguro nakakaakit ng multo ang
Uy.
Baka nanggigil sa'yo kaya
ano.
Ay, oo, no?
Ito pala yung camera ko.
parang ganon yung narinig ko eh.
Ang dami kasing camera <laughs> Camera.
Ito yung camera mo.
Ito. <laughs>
Siguro nakakaakit ng ano, chicharon, multo.
Pag kumagat na to.
Tsaka ghost month ngayon, no?
Uy!
Lalo siguro kung sa high blood
Ay, oo, ghost man.
August.
ako.
Sa likod pa naman ako.
Nga pala, no? <laughs>
Ghost man.
Ha? Hindi ko alam kung ano po unang puputok, yung bato ko o yung ngipin ko.
Sabay.
Pareho.
<laughs> Mm.
Pagkagat mo, pumutok din yung batok mo.
Nagsabay.
Kaya tayo dito ng doktor. Mahirap eh. Doble na lang natin.
<laughs>
Sabay pumutok eh.
Ano, nakagat. Si Boss Benok, masakit ngipin, partida ba yan?
Mm-hmm.
Mm. Binigyan ako ni Kuya Ponggoy gamot.
Oo.
Ininom ko eh.
Oh.
Minumog mo na.
Pangmumog lang pala yun.
Yung pala minumumog lang pala.
<laughs> Ininom mo pala. <laughs>
Kaya pala parang nasikmura ako, mentol.
Mento. <laughs>
Pang-ipin lang pala yun.
Hindi ka sure kung gamot yun. <laughs>
Kaya parang kumukulo na nga eh.
Lana yun.
Baka gayuma yun.
Kuya, pamahid lang talaga yun.
<laughs>
Yung binigay sa'yo ni Kuya Punggoy.
Nadaanan namin sa ano yan.
Eh, Picassent yung binigay ko sa'yo.
Eh, binigay, ininom mo.
Napamentalis yung ano.
Ipapahid mo din sa pisngi mo masakit.
Ah, mali lang
Ba't mo naman ininom?
Ba't ininom mo?
yung ba't iba yung lalagyan ha? Sinali ko lang?
Dahil ko lang yun.
<laughs> May epekto.
Yan.
Pero nawala, di ba?
Kaya pala, ha?
Nawala na, hindi masakit.
Hindi, mamaya wala na rin ako.
<laughs> Kasi ito pag nakain, no? <laughs> Chicharon.
Ay, nako.
Ay, kuko.
Kaya niyo ubusin yan?
Oo, ubos din kami nito.
Parang mauubos na nga ako.
Grabe, parang masakit na nga bato ko eh.
<laughs>
<laughs>
Eh, parang iba na nga yung tingin ko doon sa ilaw eh. Wala akong high blood pero lumiwanag bigla lahat yung ilaw.
Gumagano na, no?
Hindi ako alam, nag-gym naman
Kasi chicharon.
Parang tinatawag na tayo ng
tayo.
Ayop, nag-gym 3 araw pa lang yan, no?
mga ilaw eh.
Huwag mong pagyabang.
Tinigil na nga namin. Ay, nag-gym na kami, kuys.
Oh?
Congrats mga nag-gym na kaming tatlo.
Ayun, congrats sa mga
Congrats mo naman
Sabay-sabay.
nag-gym.
kami!
Ayun.
Sana all mag-gym na.
Nag-gym kami pero ano.
Dati, 75 kilos ako ngayon.
Oh, oh, laki ng katawan, oh.
Kaya yan?
Payatat ka nung nakita ko.
Mm.
Kala ko nga, ihipan na ng hangin yan eh.
Ayun na
Ngayon may bigat na, oh!
Ang lakas na, Teng.
Pakita mo yung muscle mo. Yeah.
Umano na agad.
Chicharon lang yan, guys.
Chicharon lang.
Ah.
<laughs> Chicharon lang nagbigay.
Umalis na yun.
Ano yan? Nakamove on na kasi.
Ay!
Ay!
Ay, si Romel pala
Ayan na nga.
Si Romel!
yun. Sorry, sorry, sorry.
Usapang ano na to.
Oo, si Romel yun.
Itagay mo na to, Teng muna. Para ano, para tuloy-tuloy yung ano.
<laughs> Solid yung pag tinagay mo, guhit yung dami sili niya, no?
Parang nakakapili ko, nahaharangan ka nung camera ko
Kaya
<laughs> Oh.
sa'yo. Eh, ay mo.
Ate baso.
Ay.
Uy, ba't yan madumi yan?
Ano?
Buksan mo na lang.
Hindi ito.
Okay na.
Malinis na dala to ni Ting.
Ah?
Ah, <laughs> grabe ka naman kay Boss Benok.
Wala tayong baso tsaka
<laughs>
Akala ko pinulot niya lang yun dun.
tubig. Titi-titi.
<laughs> Pikit-pikit eh.
Oh, may dala po kaming baso. Ay, may dala kaming tubig, wala kaming baso. Nakapulot si Ting ng ano.
Beno?
Ah, si Benok ng ano.
Lagayan, guys. Container.
Ng garapon.
Kaya make it.
Ayun oh.
Eh, okay na yan. Kaysa wala. Iba nga dyan eh. Right ka sa atin.
Hindi na maselan, no?
Time Burnal.
Ah.
Hindi maselan.
So, ang tawag po dito, keto diet.
Yung sakto, si Teng ba? Keto diet ka to? Si Teng?
Keto yan.
Nagda-diet ka, Ting.
Dati, ngayon ay trip-trip na lang. <laughs>
Ano, wala na yung F. Dahil na lang.
Dati, na broken hearted. Yun yung totoo.
Nawala inspirasyon.
Sino kaya yan?
Na walang ganang kumain.
Ay!
Sino kaya yan?
Wala ganon.
<laughs> Kaya diet.
Oh, siguro na yan.
Pero okay na yan si Teng. Nakakangiti na nga. Nakaraan ano, medyo
Nung nakaraan, puro iyak lang yan.
Uy!
hirapan ko siya ano, kausapin yun eh.
Ba maniwala yung mga sagrado namin dyan, ha?
After ng live namin, kuya, di ba, magka-live kami, masesyan.
Oo, naluluha na lang siya bigla, no?
Oh.
Siyempre, para sa ano namin, audience.
Bigla natutulala.
After ng ano, lumulupa sa'yo, tangina, miss ko na siya. <laughs>
Yung bumabagsak pa sa upuan, no?
Oo, yung gano'n.
Lumubos sa'yo.
Kaso minsan, iniimas na lang namin likod eh. Ting, okay na yan, Ting.
Wala eh, mama yung sigaw eh, mama.
<laughs>
Mama.
<laughs> Habang naglulupas ay mama yung sigaw.
Oo, si Ting.
<laughs> Ganun pala yung ano, no. Pero okay lang yan.
O, chat.
Si Romel yun ah.
Si Romel nga, hindi naman si
Si Romel yun eh.
<laughs> Ay, si
Ting eh.
Sino ba?
Romel ba yun? <laughs> Naku, mamaya mag-comment na naman si Ice dyan.
Si Romel yun.
Mali
Ay,
Oo,
mali.
sabi niya, nabuking nga.
magmamaya naman si Ate Ice yan.
Sabi niya.
Sabihin na naman ni Ate Ice, booking.
Booking.
<laughs> Shout out. <laughs> Ay, ano ah.
Shout out sa inyo.
Meron kaming ano. Ay, hindi ko na sasabihin pala.
Nasa Ilocos ba sila?
<laughs> Nasa Ilocos sila nung ano. Nakaraan.
Ang bihira sinama si Kuya Ponggoy. Kaya ngayon, nagtatampo si Kuya Ponggoy.
Lakasan mo!
Ay.
Kala ko multo yung bumubulong.
Hindi, nakamay ako eh.
<laughs> Ay,
Pang lang eh.
Ano ang may ito?
Oh, parinig mo sa kanila, kuya.
sa kanya pala.
Ang daya mo eh.
Parinig mo sa kanila.
Sa kanya pala, may micro mo, kaya pala pabulong eh.
Madaya eh. Parinig mo sa kanila.
Tatampo daw si Kuya Ponggoy.
Ah.
Hindi nyo sinama daw, Ate Ice.
Ay, oo.
Kaya ngayon, sa amin gumaganti, tinan mo, patay kami sa chicharon, no?
<laughs> Bakit kami?
Huwag ka.
Bakit kami?
Sa inyo dapat eh, hindi sa amin eh.
<laughs> Kami ba yun? O sila?
Content nyo to.
Sasagot yan, sabihin niya, libre na nga lahat. Hindi pa rin sumama. <laughs>
<laughs>
Libre ba yun?
Oo.
Ba't kami sinabihan mo? Yung sana lang, Friday pa lang, lalakad na kami.
Ba maaga makarating, no?
Makakarating din kami sa inyo.
Sponsor yon yung ano nila?
Eh?
Hindi, sponsoran nila ako. <laughs>
Ay, wow.
Ah, sige, punggoy lang pala.
Ilang araw sila doon?
Layo lang kasi, no?
5 yata.
5? Ay,
Ay, five.
Mm.
ang ganda.
Andun ako.
35 hours lang kasi ang kaya ko. Eh, 5 days ang gusto nila.
Eh di, ang dami nila palang pupuntahan.
5 days.
Mm.
May mga location na sila doon.
Wow.
So, ang mayaman lang po na namin si Benok. May mic po siya, kami po walang mic.
Mga sinampal po kami ng kahirapan, guys.
Busy kayo eh.
Oo.
Kaya pa bumubulong.
Vlog-vlog kayo kung ano-ano mga inuuna nyo.
Sarap siguro magmukbang ng chicharon no, kung may mic, no?
Oh, ganito oh.
ASMR?
Ikaw,
Oo. Yun, no?
Hmm?
Teka lang, ginagano.
Paano, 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 paano?
Pang mic?
Ba't ginagano? <laughs> Inaangat din yung damit. <laughs> Pagkakagat.
Parang dinig na dinig.
Lobat na ko eh.
Ha?
Ha? <laughs>
Lobat ka, kuya.
<laughs> Lobat ka, no?
Hindi ata kuya nakapindot, kuya. <laughs> Hindi nagpe-play.
Pindot yan, patingin.
Baka po may mga mic kayo dyan.
Oh.
Meron,
<laughs> Kahit po yung pinaglumaan nyo.
Bigyan tayo may kable. <laughs> Bigyan tayo
<laughs>
Yung pang-karaoke
may kable.
Pinaglumaan.
binigay na.
Pang karaoke pa rin binigay.
<laughs> May echo.
Tig-isa pa kayo. <laughs>
May echo pa rin salita.
Kaya guys, nandito kayo nag-vlog. Parang nakaganto ko, no?
May reverb. <laughs>
Pataas mo na yung echo ng reverb.
Ganun pala yun.
Putik naman yan. Ang pang-vlogger naman po. <laughs> Gano'n.
Opo, huwag pang...
Pang-video ako. Ayan. Ngayon,
Naramdaman ko kanina, ang lakas ko kumain ngayon, paisa-isa na lang yung kinakain. <laughs> Parang ano na.
Yan, paunahan ko.
Paina na tayo ng paina.
Ayan, ayan.
ang dami pating eh. <laughs>
Meron pa doon.
Paina na tayo ng paina, guys.
Yan oh.
Oo.
Sakto to sa diet nito.
Ang sarap order ito para after nito.
Hmm?
Pineapple talaga.
Mamaya magkakape tayo, lagyan nyo ng ano yung pineapple.
Sarap.
Ah, magkakape tayo, lagyan yung pineapple.
<laughs> Hindi na. <laughs> Para mabawi yung ano. Pangontra.
Pero parang kailangan ng ano eh.
Ano yun eh.
Emergency.
Kaya ka inaantok yan,
<laughs>
Bawang.
nangihina, gawa ng betchin yan.
Totoo ba yung bawang?
<laughs> Wala yung
Pampababa?
Oo, pampababa yun.
betchin.
Paano gagawin sa bawang umuwiin?
Hmm.
Dapat may dala na tayong bawang pala.
Okay, lalagyan mo sa ilalim ng dila.
Matatakot daw yung ano, multo.
Aswang. <laughs>
Aaswang pa lang. <laughs>
Aba.
Pati multo naman nadamay.
Mali pala.
<laughs>
Allergic na po kasi kami sa aswang.
<laughs> Kaya ano, ganap sila ng multo.
Mm.
Kami okay lang, nag-ano lang kami, ganito lang. Sunod.
Multo po kasi libre, aswang 150.
<laughs> Ay, mahal yan doon.
Ay, may bayad. May price.
<laughs>
Ibang aswang yun ah. Parang nag-ano lang yun ah, topless ah.
Mas mahal ah.
Mahal ang aswang ah.
Mahal pala TF ng ganun.
Oo.
Mahirap-hirap yun eh.
Hmm.
Pag multo, ano ka lang eh. Oo, gano'n ka.
Mm.
<laughs>
Oh, 50 ka lang ah.
Pag aswang.
Sakto lang yung umo ah.
<laughs> Paano pag aswang nak?
Mahirap yun, palili pa rin yun eh.
<laughs>
150 talaga yun, kasama costume nun.
May costume na lang.
Pakain mo pa yun.
Isang appearance lang yun.
Oo.
Uy.
Dadaan lang doon sa puno.
<laughs> Matindi yung ano nun, wala no.
Eh sige, magbiro-biro kayo ng ganyan, makakita talaga kayo.
Naku talaga, sir.
May aswang ba dito?
Oo.
Ha?
Meron, yung kapitbahay natin.
Ay, yung pinuntahan mo tayo, di ba? <laughs> Ay, gago.
Ano ba?
Akin to eh.
Bakit yun eh?
Ano yan?
Nagagawan pa nga.
Nagawa po, ang dami oh. <laughs>
Ang dami-dami ko.
Nagagawan pa.
Ang dami gamit.
Yan pa ikaka-high blood niyo, yung pag-aaway niyo.
Ay, chicharon, nag-agawang kayo?
Ah, gusto mo mauna? Sige.
Pero sarap ng suka, no?
Masarap talaga yung suka nila, Ting.
Ang tayo yung nagdala eh.
Ayoko sana sabihin grade niya sa sinabi ni Ting eh.
Na?
Meron madumi eh.
<laughs>
<laughs>
Pinagpawisan daw niya to eh.
Hindi, kay Kobe galing eh.
Ito ba yung pinipiga sa gamit niya?
Oh, diaper.
Ano ba pinipiga?
Yung piniga lang, oy, si Jello. Lampin pa kasi yung ginagamit eh. Kaya pwede pa pumiga.
Oo, kaya.
Yun yung pampaalat.
<laughs>
Sarap pala.
Kaya pala yung lasang kalabasang durog, Ting ah. <laughs>
<laughs> Ah.
Namis-namis ah. Sarap naman. Kaya pala maanghang. Ayoko na.
Stock up.
Ano?
Nakaka-stock up pala to.
No, guys. Ganito pala pakiramdam niyan.
Ay, kambing lang siguro.
Ha?
Parang next mong kagat, wala ka na rin. <laughs>
Kagat mo lang.
Parang unti-unti kang dinadala sa langit.
<laughs> Parang ito yung pagkain na mapapalapit ka agad kay Lord eh.
Ay.
Feeling ko yung mga ilaw dito sa harapan lumalapit na ng liwanag.
Parang liwanag na naman.
Okay. Tsaka mas nagliliwanag siya, Kuys, oh.
<laughs> Baka hindi na, ano yan ah, hindi na real.
Naramdaman ko, naglalong nagliliwanag eh.
Hindi, parang pang St. Peter ng ilaw natin. Ano?
Feeling ko tinatawag ako ng liwanag eh.
Kita kayo.
Oh. <laughs>
<laughs> Walang lalapit ah.
Uy!
Oy, malalapit ha.
Ano yun?
May nag-hello.
No.
Hello.
Oh, hello!
Oy.
May
Gag.
Hello!
nag-hello. Ang lakas.
Oo. Ang tining ng boses.
Eh, kilabot ko.
Hello ba yung pag...
Ang lakas.
Meron, meron.
Narinig ka na.
Meron!
Baka nagtatanong
Yung bata na naman siguro yun.
kung gusto ng yelo.
Yellow.
Ah, yellow.
<laughs>
Yellow!
Oo, malamig ba yung tubig mo?
Yellow.
Malamig ba
<laughs>
Hindi na eh.
tubig mo?
Baka nga.
Hindi, meron talaga hello,
Oo.
<laughs>
bata.
Inaano ka lang ng yelo.
Palit nga tayo, putang ina, nasa
Ayoko sa'yo. <laughs>
Doon ka na!
likod ako eh. Natakot ako eh.
Dito kasi yung ano, ito yung pinunta namin kasi nag ano
Ikaw kasi talagang kilala nung nag-hello.
Oo, sabi sa'yo.
kami, explore kami.
Nung last time, ikaw din eh.
Dalawa kami ni ano.
Kahit saan ka pumwesto dyan, tignan mo, lalapit sa'yo yun.
Eh, meron kaming ano narinig. Umiiyak siya.
Hmm?
Puno ka, pag may nakita tayo, yung makita talaga, wala tatakbo, di naman tayo sasaktan nun eh.
Dito rin yung pwesto na, di ba kay Jack? May umiiyak na babae.
Ayun. Lagi mabait kami doon ni Nok eh. <chuckles> Nok ha, pag may nakita tayo, huwag tayo tatakbo.
Naging mabait kami. Ano ka?
<laughs>
Ako naman. Oo, kuya, sige. Puta naman, may lumakad talaga dyan eh.
Para umiiyak ko
Baka di na ako makatakad eh.
Eh?
Wala siguro.
Naisip ko sa
Maninigas ka na lang, no?
Oo. Hindi, magpapanggap akong pader.
Tatakot. Gago, mukha ka pang pader. Ah, sa bagay.
Hindi ako tao, pader ako.
Pikit ka lang.
Naisip ko di tayo sasaktan.
<laughs> Tapos sapikit ka, padala ko, padala ko.
Sabi ko.
Pader ako.
Pikit ka lang.
Ito yung lababo.
Tapos,
Diyan ka na ba? <chuckles>
pag pikit mo, pag mulat mo na sa mukha mo na pala.
Uy, puta na mo naman.
<laughs>
Mm.
Uy.
Uy!
Uy! Nahilo.
Nakakatakot.
Ano nga? Nahilo ako. Sarap ng ulo ko.
Ito yung lock.
Nangingimay na yung paa ko.
<laughs>
Tayo dyan.
Baka namamanhid na kayo ah.
Yung paa ko nangingimay.
Baka may namamanhid na guys ha, magsabi lang.
Malapit lang yung ano. Ay. Wait lang.
Okay, batok check.
Pagtapos mo na nito. <laughs>
Nagalaw pa ba? Nagalaw pa ba? Nagalaw pa?
Eh, kumain yata kayo ng kanin. Dapat di kayo kumain ng kanin today.
Uminit ba?
Gago, ayaw nang umalis. Sa kaliwa lang.
Oh. <laughs>
<laughs> Sa kaliwa lang na paling.
Ayaw na pumaling sa kanan, no? Gago, ikaw tol.
<laughs> Gago.
Dahil.
Gago, Bente.
Tama, di dadami mag-explore dito.
Hmm.
<laughs>
Oo, sa bagay, tropa nyo naman ako. Buhayin nyo na rin pamilya ko.
Pero papailawin mo lang yung ghost ball pag ano.
Oo, no, pagaling yung ghost ball.
<laughs>
Okay.
<laughs> Pitik-pitik lang.
Pipili ko. Yan na, kung multo ako, multo ako. Basta pag kumikita na kayo, tulungan nyo na lang yung mga ano, anak ko.
Uy. Sino?
Lakasan mo, Beno. Hindi ko marinig eh. Parang may nakasilip eh, no? Oh.
Kung ano, malakas na.
Nakasilip nga oh.
Oo, nakasilip nga.
Tangina, may sungay pa.
Oh, tumingin pa dito.
Tama.
Nagulat ako yun.
Sama ng tingin sa atin eh.
Hindi natin mapakita kasi yung ano, camera.
Mm-hmm.
Ito mo yung putik. Itim pati ang kulay.
Itim pa.
Mm-hmm.
Video mo.
Takot siya, no? Sigurado ba kayong ano pa yan?
Oo. Ano lang yan.
Baka ano na yan, baka totoo na yan.
Kambing na may sungay lang yan.
Tanga, nakakatakot.
Ay, lumalapit na.
Mamaya si Krampus pala yan, no?
Sabi niya, tingi.
Gago.
Hindi tumayo, ano? Puso na tayo.
Behemoth pala, no?
Nagtago siya eh, no?
Ano?
Tapos paglabas niya, iba na siya.
Pinangingimay ang paa ko pag tumayo yan, di ako makakatakbo.
Ako yun.
<laughs>
<laughs>
Alukin na lang natin si Benetton.
Bakit may natakbo? May natakbo ba rito sa atin? Wala naman natakbo.
Wala naman natakbo.
Wala natakbo rito.
Sino ba natakbo?
Ang rules, bawal tumakbo.
Bawal tumakbo.
Mm.
Anong gagawin?
Pwede sumigaw.
Sigaw lang.
Manigas!
No, tulong.
<laughs> Sabay-sabay tayo manigas.
Hindi, bahala ka lang kung anong klaseng panggap gagawin mo.
Tulong, guys.
<laughs>
Pwede ka magpanggap malunggay.
<laughs>
Bakit walang
<laughs>
Malunggay ang puta.
dahon? Hindi, pinutol kasi.
<laughs> Ba't walang higad?
Ano pa lang no?
Kakatrim lang, kakatrim.
Sabi.
Kakatlim lang eh.
<laughs> Dapat may higad yung malunggay.
Okay, gumaganyan ka. Ano ka? Sunflower.
Sunflower. <laughs>
Hmm. Ano? Ano ka? Hindi sunflower, hindi zombie. <laughs>
<laughs>
Plants versus zombie.
<laughs> Zombie.
<laughs>
Takutin mo na diretso.
Tapos takutin mo siya.
Naisip ko
Oo,
Zombie ako.
yun.
<laughs>
takutin yung multo.
Ano, oo.
Tangina mo, zombie ako, kainin kita.
Kainin kita. <laughs>
<laughs> Ay, hindi. Hindi pala, di pala italo. Hindi na kasi pansinin mo natin.
Oo, yan. Tingnan ng tingnan. Nagbablog kayo, tumingin sa camera.
Te, ubusin mo muna, oh.
Uy, ano yun?
Sa'yo yun?
Ay.
Sa akin na yun.
<laughs> Nagta-time out
May
Pag ano yan?
ah.
timer. Bakit may timer ako?
Pag ano yan, magkakat?
Amok mo. Ano ka ba't kumamot tumigil ako sa pagkain?
Ah, para check.
Sabi ko,
Check ko nga din sa akin.
Sabi ko ba yun? Hindi ako sa'yo.
boss, break time.
Yung doktor mo pala. <laughs>
Okay na.
So sa akin, 20 ano na, 27. 20 minutes ata yan, Chris, eh. Hindi.
Previous session because it was too hot.
Ah?
Umiinit ka.
Paano naging 2
Ay, katulad sa farm.
Umiinit na naman. Ay, magko-cool down na naman. Tulad dun sa farm.
Hindi, may battery naman akong bago. Palit mo yung battery. Wala na naman akong ending. Yan ang mga reklamo ng mga viewers, wala akong ending.
Ng ending, oh. Pwede mo na ano eh. Pwede mo na ikuha na.
Hindi, ano ko, papalit ko.
Papakulo mo lang.
Papa-cool down naman.
Cool down.
So, ayun po, hindi ko na siya mabuksan. Nanginginig na po ako.
<laughs> Ang ano pala no? Ano nga nangyari? Ba't di natapos yung ano? Ay, di nyo alam.
Wala.
<laughs>
Hindi yun nabalitaan?
Ano nabalita?
Ano?
Ba't kaya nainit?
Tumaas BP nga. <laughs>
Taas na po ng BP.
Nagtatanong pag walang ending. Tinatanong ka.
Na?
Pag walang ending.
Kaya mga pasamo, thank you.
Hindi, ang dami nagreklamo. Bigyan ko ng ending.
Explore na kami.
Yan guys, hindi na namin kaya kumagat pa.
Bigla na hindi na tatap.
Guys, di na namin kaya kumagat pa guys. Ang dami pa na
Bitin pa po.
Kaya pa ah.
natira oh.
Kaya niyo pa yan.
Te!
Atin.
Te, may mga pangarap pa ako sa buhay. <laughs> Ayoko pa.
Ako gusto ko pa magkaapo.
Kasi suka mo yung ano eh.
Yung suka mo may kasalanan.
<laughs> Guys, yun nga isa lang. <laughs>
Prup, prup.